You know, si Boss Arnold. Shout out. <laughs> Kasama natin maglagay. Maglagay ng ano, ng Hardiflex. Bali, lalatagan na po natin ng Hardiflex yan. Yan po natin ng Hardiflex mga kamason. Yan po mga kamason, bali, nagupitan na po natin to. Bali, ito yung lalagay natin dito sa... You know, good morning mga kamason. Welcome back po muli sa ating channel. Bali, nandito na po tayo sa site. Ayan, bali, tutuloy po natin yung pagsisiling natin mga kamason. So, yan. Let's go! Yan po mga kamason. Bali, hintayin natin si Kuya Arnold. Bali, nagpabili tayo ng ano, W clip. Tapos, ayan, si Paring Alden, ginugupit na po yung para, ano natin, para sa hanger. Ayan, bali, papuputol po muna natin dun. Sa kanya. Puputol na muna natin sa kanya kay Paring Alden. Ayan. Halos painter na lang po yung gumagawa dyan. Sila Mama Paul. Tapos ito. Tayo, uh, sisiling. Ayan, bali, inuna natin linagay itong metal paring. Tapos, ilagay natin yung ano, yung C-channel para hanger. Tapos si Bapang na nandito sa, sa baba. Ayan. Ayan, lalagyan na itong ano, itong toilet. Shout out kay Bapang Nel. Soho, Soho. Bali kalahati lang po yung ano, yung tiles.
Kaya tinak lagi.
Da dati din. Hmm. Yung lababo nila. Tapos dito, bali pinapalitada na lang. Dahil nahulog. Nahulog yung mga tiles sa'yo, no? Ayan. Tapos mga ginawa natin, ano, electrical, mga outlet, mga A C, tsaka yung aircon, A C.
Ayan, dito tayo sa second floor. Ito po tayo. Ayan, bali tatapusin po natin pagsisiling dito mga kamason bago sila mag-tiles ni Bapang Nel. Ayan, hindi po pumasok pala si paring Arnold dahil nakahanap na siya ng ano, ng papasukan. Ayan, tapos yung ano, yung kuryente na number ten. Bali para sa A C yan. Para sa aircon. Ayan. Pabili pa tayo ng ano, mga metal paring. Bali metal paring na lang po yung pinabili natin. Yung C-channel, bali kukulangan pa rin dito. Kukulangan pa tayo dito mga kamason. Ayan, bali metal paring ayan. Ah. Lagyan natin ng metal paring doon mga kamason. Ididiretso na po natin. Tapos yung R W axis, saan na lang po doon. Papatong na lang. Ayan ah. So ayan mga kamason, samahan niyo po muna kami ni Paring Alden. Ayan, malapit na yung birthday ni Paring Pogi. Ilang araw na lang. three days na lang pare. Biyernes na ngayon. Ay Webes. Webes pa lang ngayon. So ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Ayan. Bali buhos na lang po to. Tapos tatiles na lang, tatiles na lang ni Bapang Nel itong wall. Ayan, bali lagyan po muna natin ng ano, ng metal paring. Ayan po mga kamason, bali nailagay na po natin mga ano, mga caring channel. Bali nandyan na rin po pala yung mga nag-install ng ano, Converge Wi-Fi. Ayan. Nailagay na rin po natin yung mga ano, mga C-channel. Tapos ito si Bapang Nel. You know? Nalagay mo po pala to, no Mike? Ito po yung ano, parang sealant na ano, C R.
Para hindi ano.
Di taas niya. Problema niya yung abang niya.
Habang.
May awang na.
Kitang gulot.
Oo. Kaya kung na dusog sa akin, babayaan mo na. Ano, pwede naman ganyan. Basta ka nung nyada ka doon.
Ha?
Gawa ko sa akin dusog ka rin.
Paka mene.
Maindi ka. Okay na yung manan yung pangit tingnan na. Basta ka malilinis na niya itang kailangan. Kung malwalis niya mo.
Hmm.
Lalawas yung dos.
Ano? Napakatibay ang aming ginawang ka kisame, ayan, oh. Pwede tayong mag, ano, magbitin tayo sa ating ginawa, oh. Napakatibay, oh.
Yan po mga kamason. Bali natapos na po tayo naglagay ng ano, metal paring at saka C-channel, mga hanger eh. Bali mamaya maglalagay po tayo ng mga ano, Hardiflex. Maglalatag na po tayo ng Hardiflex ngayon. Ano? Yan. Tibay na, matibay. Tibay na po yan mga kamason. Bali dinagdagan natin ng ano, ng pamitbit. Time check. eleven fifty-nine na, Mike. Hmm. Saan? Dito, sa harap ng New Era. Ray. Shout out muna. Shout out kay Ryan at saka kay Bapang Jay. Ray, nandiyan yung shota mo? Ha? Uwi po muna tayo mga kamason. Kakain po muna tayo.
Mamaya tutuloy natin yung ano, pagsisiling. Kain muna. You know, si Boss Arnold. Shout out.
Kailangan makakasama natin ngayon.
Kakasama natin maglagay. Maglagay ng ano, ng Hardiflex. Bali, lalatagan na po natin ng Hardiflex yan.
Tulungan mo muna sila.
Yan po muna natin ng Hardiflex mga kamason. Time check. one five na. one five. Let's go.
Ganun yung
Yan po mga kamason, bali nailagay na po natin itong dalawa. Ayan, mamaya lalagyan natin ng anto, ng pagpakuan. Lagyan natin ng metal paring. Tapos sa row. Siguro anin ko na lang po ito, mga buo na lang natin ilalagay. Tingnan po natin kung makukuha natin buo. Ayan na. Tapos din sa row din, bali binuo na po natin dito sa wall. Ayan, buo. Tapos sa row, yung sa dulo-dulo. Ayan, bali maglalagay pa tayo ng isa mga kamason. Ayan si Pare Pogi. Pare, shout out muna ako ni Paring Harold.
Shout out, paring Aaron. Yan talaga buring masalese. Ken, majikas na para sweldo.
Samahan niyo po muna kami mga kamason.
Ayan po mga kamason, bali pangatlo na po to. Pangatlong Hardiflex na ang nalagay natin. Ayan o. Bali, sasaraduhan po natin to mga kamason. Bali, ayan, na ano na rin po yung mga ilaw natin. Bali, center light lang po naman tong ilaw na to. Wala na pong pin light. Tapos pag natapos po tayo dito, nilipatan natin tong ano, tong kwarto. Ayan. Bali, tinaas natin ng konti dito. Kasi mag-ano pa tayo ng ano dito mga kamason, mga Hardiflex. Shout out kay Bapang Nel. Ayan po mga kamason, bali, nagupitan na po natin to. Bali, ito yung lalagay natin dito sa sa dugtungan. Bali, yan po yung pagpapakuan ng ano natin, Hardiflex. Ayan, bali, buo po yan. Ginunting po natin. Ayan. Tapos, bali, ginunting na po natin to mga kamason. Gugupitan lang natin dito. Ayan. Ayan, bali, ganyan lang po yung ano natin. Pamamaraan. Bali, ginugupit lang po natin dito. Kaya mas maganda mga kamason, left right yung mga ano nyo, mga gunting. Para, ayan ah. Kamukha nito. Gagamitin yung gunting, kailangan left right mga kamason, nahulog. Samahan nyo po muna ako mga kamason. Gupitan lang po natin to. Uh, pinutol natin.
Ayan, natapos na po natin gunting yan mga kamason. Lalagay na po natin dito. Ayan o. Samahan niyo po muna kami. Ayan po mga kamason. Bali natapos na po yun dito. Bali bukas tutuloyin po natin yun. Hindi po natin na natapos. Ayan o. Pati yun. Yun dun. Tapos pag natapos po tayo dito, ito yung titirahin natin yung ano, yung kwarto. Tsaka yung mga C R. Ayan o. C R. Tapos dito. Bali, ano din natin to. Kikisami yan. Ayun, alas yun na lang po mga kamason. Tsaka yung ano na yun, yung maliit na yun. Di pa natin nalagay. Yan po mga kamason, balak pala ni Ate Princess na ano, pa ano muna to. Paupa. Ayan, bali sasaraduhan lang po nila yan. Pwede na silang umano dito. Dito doon, dito po yung daan yan. Pag pinaupa ni ano, Ate Princess. Ayan. Tapos dito, C R. Meron na C R to. Eh, tatiles na siguro to bukas. So ayan mga kamason, makauwi na po tayo. Time check, five oh seven na. Si paring Pogi.